Good morning, good morning, good morning mga kakabsat. Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, tayo po ay aakyat dun. Kikita nyo yung tatlo lang po kaming aakyat. Kasama ko si Ate Judith at saka si Sir Michael. Bumili po siya ng entrance fee namin. fifty pesos lang po ang bayad dito. Ayan. Wishing Mountain. Tignan nga natin kung gaano kaganda. Kami ngayon sa sixty steps. Itong kinakaanoan ko, sixty steps na. O yan. sixty steps na po ito. Ang ganda dito. Nakaupo naman ako this time. Nasa seventy-one steps na tayo. Ayun ang view. Kaganda. Pero dahil natatakot ako sa heights, syempre ano muna tayo? Bye-bye. Hinga, inhale. At this time, inom muna po ako ng ating maintenance. Kaya upo muna po ako saglit. Ate Judith.
Hi!
Ganda ng view. Oh. Tanawin. Andito po kami ngayon sa one hundred, itong kinakatayuan ng aking paha, one hundred twenty steps. Yan. Makyat na sila Ate Judith. Ako na lang naiwan dito. Maraming kasama. Yan, nandito po ako sa one hundred twenty steps. two hundred steps. <laughs> Nakaupo ulit ako. Yan ang view.
two hundred po siya.
Opo, dito po sa ano ko, two hundred. Inupuan ko po. Binilang ko.
Pala?
Double check ko po ba?
Opo, pwede rin po.
Ay, kaya pala.
Yung makaba, yung
Hiningal ng mga
Ah, kaya hiningal. Pero worth it naman ang hingal. Kasi two hundred steps. Madali lang akyatin.
Sa yapuputan pa ba?
Yan. Yun po ang view. Dun sa taas. Marami pong umaakyat dito. Sarap sana kung may drone tayo. Kaya nga sandali. Naka-short lang po ako. Tapos naka-t-shirt lang. Kung ano yung kung ano yung ginamit pantulog gabi kagabi. Ito na yung suot pan trekking.
Saya. Kaganda naman talaga dito sa pinaka-peak niya. Alam niyo po ba kung ilang steps to? Siyempre ang yung lingkod, binilang. At ayon ang sa aking pagbilang, dun, dun sa waiting shed na yon, two thirty lang. Tapos plus fourteen hanggang dito. So kabuuan, two thirty-four steps. two forty-four I should say. Tama kaya ang bilang ko? Or mali? Tanungan natin doon mamaya. Basta ang ganda dito po. Ayan. So worth it ang pagod. This time naman bababa na po tayo para makapag-swimming ulit. Ayan. Tayo sa pinaka-peak niya talaga. Ayan. Yun. Saan si Kuya Michael? Simula dun sa ano na yon hanggang two thirty ang nabilang ko. Plus dito, fourteen na lang na steps. So ang kabuuan, two forty-four. Diba, Ate Judith? <laughs> Yan, si Kuya Michael at si Ate Judith, tatlo lang po kaming umakyat. <laughs>
Yung
Ganda ng tanawin, no? Yan. Tapos, bababa na para makaligo ulit. Sulitin natin ang ganda ng dagat dito sa Anawangin, Zambales. Yan. Ayan mga kakabsat, ito po yung mga picture namin. Picture taking kami muna. Behind the scenes na lang po tayo. Siyempre, kasama ko talaga dyan na umakyat sina Ate Judith at Kuya Michael. Tatlo lang po kami. Dahil yung mga iba, umakyat na po sila kahapon. Alam nyo naman kapag Sabado ay hindi po ako nagtatrabaho. So ang ginawa ko lang dyan, natulog ng natulog. Kasi napagod po ako sa biyahe. Ang ganda talaga ng tanawin ng Anawangin. Anawangin, Zambales. Kaya sulit po ang aming team building. Yung mga kasama naming hindi nakaakyat na iba, tinamad na po sila. So kami nila Ate Judith at Kuya Michael, sinamantala namin ang pagkakataon kasi hindi ko alam, lalo ako, hindi ko alam kung mauulit ko pang makapunta dyan sa lugar na yan kasi syempre ang aming company ang nagbayad ng gastos namin, sayang din. So sinamantala din namin ang pagkakataon na maakyat ang Wishing Mountain. So, ang nabilang ko lang po ay nandun po sa pinakadulo. Uh, Siyempre, alam natin, pero hindi ko alam kung tunay ngang two hundred forty-four steps lahat-lahat. Hanggang doon sa pinaka-peak niya talaga. Bini, yun naman po ang pagkakabilang ko. Ewan ko kung tama nga ang bilang ko. Sana may mag-comment dito kung binilang din nila yung lahat ng nakapunta sa place na ito kung ilang steps nga ba ang wishing well ng Destinare, or sa Ilocano we called it Destinare, Zambales, Anawangin Cove. So hanggang dito na lang. Nung bumaba kami, nakita namin ni Ate Judith itong place na ito, kaya nagpicture-picture ulit kami. Kaya ayan, I love Destinare. Pero sa baba na po ito, hindi na po sa may bandang pinakatuktok or masasabi.
Panahon. Ang panahon ay mainit. Sobrang ganda dito sa Anawangin, Zambales. Yan. So hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us!